Tapos magko-comment na naman yung ano, yung yung isa kong follower, sasabihin na, hala, ganyan lang yung ano mo, ganyan lang yung paraan ng, mo ng pagligo. Oo, ganito lang. <laughs> Ganito lang yung paraan ng pagligo ko. Anong gagawa ako? Ang lamig talaga guys. Kung, kung hindi lang malamig, hindi ako maligo. Ay, kung hindi lang ako magtitinda ngayon, hindi ako maligo. <laughs> Oh, lamig! Nagtitipid kasi ako sa tubig guys. Alam nyo, noong mga nakaraang buwan, ang laki ng bill. Kaya ayan, ito, pinasahod ko sa planggana yung ano ko, yung pinaligo ko. Para mabuhos pa siya sa ano, sa bowl. Ganon. Hindi lang ako, ano, hindi lang ako ligo-ligo dito. May tip din to para sa inyo mga na, sa mga nanonood sa akin. Sa mga gustong magtipid. <laughs> Sa mga gustong magtipid ng tubig. So, ayan guys. Pag maligo ka, kasi may mga lugar kaya na ano, may mga lugar na masyadong hirap sa tubig. So, ayan guys. Dapat mas malaking planggana pa yung ano ko eh, niliguan ko eh. Eh, so ito lang ang available. Hindi naman ako kasya dito sa ganito. <laughs> Kanina nung una pa lang, napakalamig talaga. Mabuti ngayon, ano na. Nung nabasa na ako. Ah! Nung nabasa na ako guys, di nag-ano. May bathtub. <laughs> Yung aking bathtub. Si May di ko in order at si Tati, pati si Kat. Sa chest, corsage in order ko.
Sabi ko nga, sabihin mo na magbili sa akin.
Ha?
Sabihin ko. Wala ko. Dito ako, be.
<laughs>
Saan ka na naman nagpunta, ha? Diyan ka na naman nagpunta, Goy. Goy. Ka naman nagpunta.
Ikaw, aga, aga, gagala ka na. Aga. Ikaw, aga, aga, gagala.
Nak, bilihan mo ng ano yan, nak, si Pia. Gatas.
May tuyo pa.
Yeah.
Kakain ka tuyo ah. Aga, aga, gagala ka. Uy, matubo, matubo. Naku, Ano ka di kita tuyo ka?
Bakit hindi?
Bakit to? Bakit to?
Bakit po ko? Bakit po ko?
Uy, gatas tayo.
Tatas tayo.
Wala pa si Gabi.
Tatas tayo.